Magandang araw po sa inyong lahat. Pauwi na po kami galing sa paraiso ni Anton. Oh, nagigib po kasi kami doon, guys. Oh, good morning. Good morning sa mga ka-FB friends dyan. Hello mga ka-reels. Oh, ayan. Tara, samahan niyo po ako habang pauwi po kami ay nagvi-video po ako. Oh, di ba? Para naman sa ganun ay makita niyo po ang kagandahan ng aming lugar. Oh, kung nakikita nyo guys, oh, napakagandang pagmasdan at napakagandang view ang aming lugar. O, di ba? Ang daming nagpipicturan. Mga guests galing kung saan saang lugar, mga riders. Ayan, nagpipicturan sa mahabang tulay, sa may Patapat Bridge. O, di ba? Napakaganda talaga dito sa amin, guys. Dito lamang po yan sa Pagudpud, Ilocos Norte. Sa mga travelers dyan, pwede po kayong mag-stop over dyan, mag-picture, para sa ganun ay may remembrance po kayo sa pagpunta sa aming lugar. O, di ba napakaganda talaga dito sa amin. O, pati si Mamang Pulis nakangiti habang ako'y nagvi-video. <laughs> O, di ba? Pati si JNT nandun din. O, ayan o guys, napakaganda talaga. May nagpipicturan pa dito. O, di ba? O, sa mga may mga budget dyan, kung gusto nyo mamasyal dito guys, kahit malayo eh, sulit na sulit naman po ang pagpasyal nyo dito sa aming lugar kasi napakaraming tourist spot. Hindi lang po yan ang tourist spot dito sa amin guys. Marami pa po. May mga Twin Island, may mga white sand beaches, may mga masasarap na kainan, may mga Bantay Abut Cave, marami po. Kaya pasyal-pasyal din pag may time. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Bye-bye.